Eto na. Nandito na kami sa pag-akyat mga kaagri. Malapit na. Ayun. Palagay ko naman eh, kayang-kaya ni bagong tuklas yan. Laki eh. Ito.
Ito agri si Bandol, kaparang
Si Bandol. Ayan din ba yun? Ayun. Doon tayo sa taas. Ay, huwag muna. Hintayin natin mga makatawid si Bandol. Hintayin mo ako sa pag-akyat na kuya. Tara, sa akyat na tayo. Huh. Kailan kuya, akyat lang ako. Ako. Huh. Taas. Yan na. Sabi, kaya mo ba yan? Huh. Kadulas. Eto na mga kaagri, si Bagong Tuklas. Kayang-kaya ni Bagong Tuklas. Laki. Huh? Bali wala ah. Ayun pa isa. Huh, pagod ako na. Kuya, ano pangalan niyan?
Douglas.
Douglas. Douglas? Douglas ba? Mukhang maano yung pangalan ah. Mukhang magilas yung pangalan. Douglas ah. <laughs> Tingnan natin kung magilas to. Huh, init. Ayan na, malapit na. Nagpahinga pa si Douglas mga kaagri. Ayan na. Ito, malaki yun kalabaw na yun mga kaagri. Siguro kung bibili niya mga 130. Ganun. O mahigit pa. Laking kalabaw nun. Ito, pangkaraniwan lang. Medyo bata pa. Tsaka isa, tingnan natin. Baka hindi makaahon to. Si Douglas ba yan, kuya? <laughs> Kinakabahan yata yun ito, mga kaagri. <laughs> Ito na mga kaagri, Douglas! <laughs> Kaya mo ba yan? Kaya, <laughs> kinakabahan, di niya alam kung sasakay ba siya o ano. <laughs> Eto na mga kaagri, si Douglas! Douglas! Kaya mo ba yan? Patay ka na yata, Douglas ka. Muntik na mga kaagri. Aba, kaya mga kaagri. Muntik na yan. <laughs> Ayun, nakabaho pa yata yun ito. Eto si tatay. Tatay, ano pangalan? Suplado. Yabang mga kaagri ah. Suplado! Kaya mo ba yan?
<laughs> Ayan na! Si Suplado, tumakbo na mga kaagri. Suplado ng Osmeña. Kaya mo ba yan? Ayan na, umakyat na si Suplado. Yabang naman ni Suplado ah. Kaya pala. Basic eh. <laughs> Teka lang daw muna. Nagpapaligo pa isa doon. Ayan na, lumiwa na. Naku po. Gusto nang umahon. Patay yata mga kaagri. Hindi na bumutas. Ayan na mga kaagri. Tagalikap to eh. Nagwawala rin pala to sa paso mga kaagri. Kagilas din pala tong kalabaw na to. Nagwawala sa paso mga kaagri. Team Osmeña mga kaagri. Triple touch yan. Iiwanan nila dito yan. Tapos hakutin uli nila yon. Tsaka nila isasakay lahat yan uli mga kaagri. Tsaka nila dadalhin dun. Sa babaan talaga. Sa may simento na. Ay ko. Oh. Oh. Kaya mga kaagri, Team Bahog mga kaagri. Akit na rito. Kasama natin Team Bahog. Si Kabise. Tsaka si Makmak. Pang-upload natin to sa YouTube, sa Facebook din eh. Kaya hindi tayo magsasalita. Ano ba Kabise? Ilan ba karga mo? Putol-putol ate karga mo. 12:30. Si Makmak mga kaagri, 12:30. Ayan na. Ang lakas talaga ni Makmak mga kaagri. Mag-uunat din si Makmak. Oh. Pag nadala naman niya doon yan, doon sa gawi doon, doon nakakakutin ng ano yan. Ng mga elf, mga sasakyan, mga truck. Kalabaw talaga hakot dito yan kasi hindi naman pwede rito yung mga ibang sasakyan. Kundi kalabaw talaga. Ito mo, sa shadow nervous mo, lakas-lakas pala ng kalabaw. Ginikan daw. Hindi na daw, kaya-kaya daw, ikaw naman. <laughs> Ala sila bahog? Ala si Kuya Rane, Kuya Egay? Ha? Si Kuya Rane? Sila Kuya Rane? Magkano lang Kuya Egay? Hindi na katulad dati. Bote ata yun. Ay, di sapatos pala. Ah, mga kakri, ayan. Oh, tapos, pagdating dyan, dyan nakakakutin niya ng truck. Yung siya nagsasabing walang ibang, meron namang ibang daan. Wala po, bukid. Yun talagang kalabaw sa bukid ginagamit yan. Hakutin yung palay, dadala rito sa karsada. Tapos, dyan nakakakutin niya ng mga truck.
Marcel Santos, shoutout kay Dong Santos, shoutout. Lilibet, hello po, shoutout. Cesar Evaristo, shoutout po. Na-vitamins mo na ba yan? Ay, kuya, ano? Na-vitamins mo ba yan nung nakaraang ano?
Noon pa, nagsasaksak pa lang.
Lagay ko, kailangan ng vitamins ni Coco Martin eh. Kailangan ng vitamins.
Oo nga eh. Minsan lang nasaksak.
Mga kakri, Team Bahog.